Hindi lang si Usec Arrey Perez ang nabanggit sa akin ng iba't ibang mga sources. Maraming mga miyembro ng appointees ni Secretary Dizon ay ipinangalanan sa akin ng mga sources at ikinumpirma ni Secretary Dizon na part of their job naman talaga makipag-meeting sa mga contractors. Pero inamin din ni Secretary Dizon na ginaganap ang ilang mga meetings na ito sa labas ng opisina. Kaya ang hinihiling ko kay Secretary Dizon at sana kayang sagutin pa sa susunod na press conference niya ay kung maaari nilang isapubliko sino ang mga kontratista na na-meet nila sa labas ng opisina at ano po ang pinag-uusapan sa mga meeting na yon.
Kung nakikita po ba ninyo na unethical, well, ang sabi ni Secretary Dizon, walang masama na nakikipag-usap sila sa kontratista and it is normal dahil sila po ay may mga projects ano po sa DPWH. Pero nakikita po ba ninyo na, gusto po ba ninyo sabihin na unethical na sa labas pa sila nakikipag-usap sa mga contractors? Na lalo ngayon na nasa gitna po tayo ng ano no ng isyong 'yan, ng katiwalian.
Tama po kayo, ma'am. Ako po ay galing sa pribadong sektor at kung meron akong procurement officers na nakikipag-meeting sa supplier sa restaurant na hindi ko alam hanggang ako pa yung mag-imbestiga, talagang pagdududahan ko na ang aking mga procurement staff.
Opo.
In fact, tatanggalin ko sila. At sabi niyo nga, lalo na ngayon na may mga Senate and congressional hearings tungkol sa korupsyon sa DPWH. Ang sabi po ni former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, almost 100% ng mga bid sa DPWH ay luto. Parang may presumption na kung may meeting ka sa labas ng opisina sa isang ahensya na hindi pa natin nakita na nagbago na dahil ang mga taga-DPWH mostly ay pareho pa rin. Yung nagbago lang yung mga nasa taas for the most part. Kaya I think it would be good if Secretary Dizon would make a policy that there not be any meetings by DPWH officials with contractors outside the office or outside of any formal meeting of DPWH para lang may transparency tayo on what exactly is being discussed in meetings with contractors.
Parang ang gusto niyo sabihin, magkaroon muna po tayo ng moratorium Parang ganun po ba dun sa pakikipag-usap?
Well, kung kailangan mag-meeting sa contractor sa labas ng opisina, pwede siguro formal na may ibang mga miyembro pa ng team na nandun at pwedeng ma-document nila ano yung pinag-usapan nila sa meeting na yon.
Ayun. Parang ano, opo.
Kasi sasabihin ko lang po, ma'am, na kahit hindi yung opisyal ng DPWH ang hihingi, alam naman po natin base sa mga Senate hearings, yung mga contractor yung nag-aalok. Kasi talagang nakabudget na sa proyekto na may pambigay ng kickback sa bawat proyekto.
Opo, opo. Na matagal na pong kalakar.